Good morning mga kamanabu! Welcome back to Mount Manabu Honey Bee Farm. So, nandito tayo ngayon sa isa sa mga location natin ng stingless bees. At nag-check tayo. Dahil maganda ang panahon, chinek natin at nagdagdag tayo ng mga layers in preparation natin sa summer. So yan, makikita nyo naglagay tayo ng ilan ng mga third layer. Tapos tinandaan natin yung mga po pwede na, yung medyo maganda na. So yan, so makikita nyo yung location natin. Maraming puno, yan, maraming kape, maraming nyog. At mga palalaki pang, lalaki pang mga nyog. So ito yon, nilagyan natin ito ng second layer. Kasi noong last summer ay naubusan tayo ng box. So ngayon lang ulit tayo nakapaglagay dahil busy sa church. Kaya yan, naglagay tayo. Then ito pa. Makikita natin meron na tayong mga third layer. Sabihin malalakas na colony po yan. Puno na yung first at saka second layer niyan. Kaya nilagyan na natin ng third layer para uh, preparation na kung sakaling magkaroon na ng honey flow, meron na silang mapaglagyan ng kanilang ekstrang mga pagkain. Ito yung isa pa. Ayan, nilagyan na natin sila ng mga tanda para malaman natin kung alin yung pwede nating ibenta. Kung sakali, alin yung matured na. Ayan. So, isa sa mga kailangan natin para ma-maintain natin yung ating stingless bee ay kailangan natin siyang i-check. So, katulad po nito, isa sa dahilan kung bakit hindi masyadong lumaki ang mga colony natin dito is kasi meron tayong nakita dito predator. Ayan, may anay. So, gagawan ko ng paraan ito mamaya para yung mga anay na ito ay hindi na makabalik dito. So, mamaya, babalikan natin to. To be continued para yung anay natin ay mawala. Ayan. So, makikita ninyo yung area natin. Napakaganda. So, yan mga kamanabo, kapag kayo po ay merong alaga, kailangan ay check-check din natin kapag meron tayong time. So, mamaya meron pa akong iba-vlog na uh, mas malalakas na colony. Ito ay last summer ko lamang kinahon. Yung isa ay yung mga mahigit ng isang taon or almost two years na mga colony natin. Pakita ko sa inyo yung laman niya mamaya. Bye-bye!